Kumakain ka ba ng bugok na itlog, pare? Tara, tikman natin to. Bibingkang abnoy, pare. Ang bibingkang abnoy, ito ay gawa sa bugok na itlog ng itik. Niluto nila para hindi masayang, di ba? Siyempre, ang bugok na itlog ay mabaho. Amoy natin to. Ang naamoy ko sa kanya ay amoy siyang alamang. Ninong Ry merch, pare, ang ganda. Available sa Shopee. Tinan mo, meron siyang bits. Kung hindi kasi ako nagkakamali ah, ewan ko ah, correct me if I'm wrong. Pero ang bibingkang abnoy ay hindi lang basta itlog. Alam ko ano yan, balut yan na nabugok. Hindi talaga ako sure. Paki-correct na lang ako sa comments, di ba? Meron kasamang sausawang suka to. The perfect bite, pare. Kuha mo ang kanin. Mabaho siya, pero masarap din. And alam ko, marami na kayo nakain na mabaho, pero masarap, di ba? Pero legit ah, medyo lasa siyang hipon, alamang, bagoong. Kanin. Ulam siya, pare. Yeah.
Malakas yung amoy, pero masarap.
Masarap, di ba? Kasi may mga iba parang ano eh, parang nadidiri kasi nga siguro yung thought ng bugok na itlog siya, di ba? Halika dito, Andre.
Oo nga, boss.
Okay siya sa'yo? Oh, hiningi na. Lakihan mo!
Acquired taste.
Acquired taste. <laughs> Ano? Okay sa'yo?
Okay naman.
Try nyo, pare. Kasi kakaibang experience siya. Mabaho siya, matindi yung amoy niya, pero at the same time, masarap din talaga siya. Okay sa akin to. Kung saan makaka-order, search nyo lang. Bibingkang Abnoy. I'm sure maraming seller niyan, di ba? Try nyo. Sarap.